Manuel, kakain ka din eh.
May tawag-tawad ako hindi pa nag-hapunan.
Wala, wala pa sinaing.
Kakalibre, nakakahiya ka. Nag-aano ng bisita, iwan naman pa ng pakain din eh.
Walang sinaing eh. Inalok kumain. Wala palang sinaing.
Ay, alam niyo ako, tigil lamang ano ako.
Lamang handaan.
Oo.
<laughs> Bago wala palang sinaing. <laughs>
Yung salo doon kay Rene.
Yung, yung sawa
Kaya na.
Salo kay.
na sa iyong ama.
May,
Sino?
Kuya rin eh. Di ka...
Hindi ko kakilala iyo.
may isa, may isang sakong labaho doon.
Bahaw pa! Ang dinayo ko din eh. Ako galing kay Maria pa.
Naglakad pa, kakalibe.
Saan ka, sa, saan ka sakay?
Sinundo ako ng nirereglang tumboy.
Ay, Kalibe, ano masasabi niyo sa damit namin, Gora Leeps?
Aba, ay boom, ganda.
Boom.
<laughs>
Hanep.
Pakainin niyo si Manuel.
Oh, antay ka.
Hindi na ako maghahaponan, kakalibe, pwede ka?
Hindi naman, kung wala kang kahihiyan eh.
Ay- Ayun.
Kung wala.
Ano, ano, ano?
Kung wala kang kahihiyan eh, di kayo pumasok na doon, di kayo magkusa na.
Ayun, wala. Total, wala naman ako kahihiyan.
Alam.
Hindi ako papasok nga.
Rini, Rini.
Ayun, lakad, lakad.
Wala, kakain nga ata ako din eh. Tara.
Siya, mag-shoutout ka muna kay Ate Edna.
Ah, Edna Lopez?
Hindi!
Ay, shout out po kay Ate Kat Edna from New York City.
From New nasa New York? Wow. <laughs>
Yeah, makikikain ho ako din sa inyong ina. Eh, total kayo na may, total kayo na may, alam narinig ko, papadala na ho kayo ng Rejuve.
Ate Edna, diba?
O di kayo magigilatin, ako makikikain muna din eh.
<laughs> Yan, nakikain na din ni Ate Edna. <laughs> Ang kapal ng mukha. <laughs> Nakikain.
Hello po.
Antay ka kay Rigilas, baka makain Manuel.
Baka daw yung hilaw na karne ay makain.
<laughs> Mag, nay, nay, bago lang ang kukuy kong tumaway gayon.
Sige.
Kain ka.
<laughs> Sundan mo si Kani.
Taya, taya.
Saan ka kukuha ng plato kakabili?
Ayun na, oh, yung puti-puti, maputi.
<laughs> Ano ipapakain niya? Ano, ano?
Maputi pa sa mukha mo.
<laughs>
Mm. Oo, oh,
Anong, anong sabi niya din eh? Baka, maka, ma, baka ano?
Baka daw malaman ko.
Baka, mak baka makain ni Manuel, malaman ni Manuel, eh, ari eh, hilaw.
<laughs> Hilaw, hilaw pa.
Ilalagay ko sa plastic at baka masanghap na.
Patay, walang painit ng tubig si Kakalibe.
Ayan si Manuel.
Sana magpainit.
Yan po si Manuel, walang kahihiyan.
Walang kukunin. Kalimutan ko.
Talagang kumain eh, geo-joke lang ni Kakang Libe.
Ay, hindi ako pwedeng binuburuin dito.
<laughs> Hindi ako pwedeng biro-biro eh.
Hindi. Ayos lang.
Ba't parang diet?
Eh, nasaan ang ulam?
<laughs>
Ako umikot na umikot, hindi ko makita ang ulam.
Parang diet si Manuel din eh.
Ano?
Saglit lang. Wala din sa rep.
Kung si ate, si Nanay, si
Kain kayo. Sarap ng ulam.
Ang bae.
Nanay Igna ay kapatid ni, ni Nanay Unda.
Hindi. Sino si Unda?
Dumali ng umunda na ng umunda.
Nanay ni Nanay.
Umunda na ng umunda.
Ina ni Nanay si Nanay Unda, di ka?
Ina ng iyong nanay Haning.
Ah, ayun nga.
Ang igna, ina ng iyong ama ni Nardo. Ng iyong mama ni Nardo.
Ah.
Ah.
Oh.
Ay, si Ate Antang.
Kuha na kanin.
Yung nanay, anong pangalan ng nanay niyo? Nanay Antang?
Untang.
Intang.
<laughs> Ang hirap nung nagtatanong kay may nginangasam na kambing. <laughs> Hindi na maka... Mga...
Tikim.
Tikim daw, kambing pala.
Tumikim ka.
Tuha man mo kanin.
Kanin, kanin.
Baka ari kaya mag, mag tumanong ng tumanong yan ay gutom.
Kanin.
Kumain ka nga. Mm.
Kanin, magkanin ka pa.
Ayoko na nga, kambing nga ang ulam. Huwag mo makakarami ang...
Ayan na, itlog na pula. Kainin mo.
Mamaya na may kay may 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 na lang bata.
<laughs>
Eh.
Pero si, uh, sinong magulang ni Kakang Carding?
Tagabagbag naman.
Ah, yung mga nando doon. Kilala ko.
Yung nasirang Mamay Aurelio, nabigate nung araw.
Kilala ko ang mga ano niyan. Yung mga pamangkin gayon. O apo.
Sino?
Sina...
Mag-isip ka.
Mga pulis, puro pulis ang mga apo niyan doon.
Oo nga, mga pulis nga nandun eh.
Mga kernel. Mm. Yung, yung kapitan doon sa bagbag, apo nito.
Sina ano? Mendoza ga? O nakapangasawa ng Mendoza?
Patulo, tsaka
Pinipilit nito paluyin ng pulong eh. Pag ikinasantigwa ko eh.
Pinipilit pala yung eh.
Hindi, pero sina Carmela. Katimbang.
Sino kang Carmela yun?
Taga-bagbag.
Ano, tumalo na ang...
Bagbag, sina Carmela.
<laughs>
<laughs> Tumalo ng kambing niyo. <laughs>
Tumal... Tumalon, hindi nga kambing ang tumalon, balinghoy. Ano mo?
<laughs> Tingnan niya. <laughs> Pinunasan ito. <laughs>
Pati kambing hindi mapaniwala doon sa mga kamag-anak ninyong ano eh.
Mm.
Nagwawala eh. Oh, tima si Kalibe oh. Ngasab ng ngasab.
Ah, libre pero saan kayo? Saan kayo, saan kayo niligawan ni Kakang Carding?
Butang ina. Eh, dito sa buo.
Paano niyo nakilala eh kung taga-bagbag si Kakang Carding?
Napanood ako sa alay ng Atrese. Ang ganda kong
Ah, ah.
Ah, <laughs> wow!
babae nung time na yon.
<laughs> Ah.
<laughs>
Tingnan mo nga kaya sa profile ang aking ganda nung dalaga.
Kayo yan ng dalaga.
Kayo gayan?
Mm-mm.
Kala ko yung kasi.
Akala ko si Ate Antang yun.
Sino ba si Antang?
Intang!
<laughs> Tumango sa.
<laughs> Alam, hilo na ang kalulabas sa tanong ko.
Na, nakulo ng tubig, bumudyo ko ng bumudyo.
Ito ba kaya?
Ang ang ina ni Nanay Angge ay si Kakang Kasyo. Ama.
Ang Nicasio at Ingge ay magkapa- mag-asawa.
Oh.
Ang Tiyong at isang Angge mag-asawa.
Oh.
Mm.
Hindi naman kilala ni Bakla.
Si Kakang Linda lang ang kilala ko.
Kuya, ba't mo lungkatin mo lungkatin? Hindi mo pala kilala. Diyos ko.
Si Nanay Linda.
Itong ang
Ano?
bakit ang binabanggit ng binabanggit ay mga yumao ng malaman ng lupa.
<laughs>
Ay baka gustong sundan, Lili. Baka gustong sundan.
Nasaan ang gatas? Manuel ang gatas!
Lagi binigay ko sa inyo.
Nandun sa labas.
Yan, ganyan, ganyan.
<laughs> Si Kakalibe, oh.
Puta na, binidyo na naman yung subo ko eh.
<laughs>
Ano din?
Tingnan mo yan kaya. Ano kaya, nakatapos din ako sa dami ng tanong ng hudas.
Nga ngayon nakatapos sa dami kong tanong.
Thank you, Lord, sa mga biyaya at patuloy na pagpapala.
Are, tama na are, buto na are.
Buto na daw yun, kang libe.
Sa tigil, at baka mabulunan pa. Magpapagamot pa ako.
May tagamutin pang taga-Moria pa.
Um, kaya pala nangangain ng kambing, iubos naman.
Ang alam,
Hindi daw nangangain ng kambing, iubos naman.
sa hiya ko na laang.